Yan, magandang tanong yan. Maganda yan. Kung tutuusin, way back on 2016, nung ang papa ko ay mayor, nanalo ng mayor dito sa Albuera. Hindi ko naman ikahiya na nagkaroon kami ng problema. Um, nakusahan kami na involved sa drugs. So, na-freeze. Na-freeze ang mga properties namin. And matagal na yun, matagal na issue na yun. Parang sa palagay ko, binuhay lang para siguro para <laughs> dinivert lang ang issue sa flood control. 'Di ba? Nung nung nag-live ako, pinakita ko yung binulho, lumabas kaagad eh. Lumabas kaagad yung issue na yun. So, hindi hindi ko ano natama ang ano ko ang hinala ko.
Diversionary.
Oh, diver pero kung tutuusin, talaga diversionary tactics yun nila.
Diversionary.
Pero mayor totoo na, na, na after the freeze na, na ngayon ay acquitted ka sa mga kaso mo, patuloy pa rin po ba?
Or lifted na yung
Um, totoo, totoo talaga. Totoo talaga na mga na-acquitted ako, na-dismiss na yung mga drug cases ko. Kaya question namin yung AMLC, anong basis nila na frozen pa rin, na ang mother case is drugs.
Frozen pa rin hanggang ngayon?
Di ba? Sabi nila, galing sa pera, galing ang pera na pinagbili ko ng mga property galing sa drugs. So, na-dismiss yun lahat. Kaya nandito ako ngayon.
Sa paglabas ngayon ng, ng news item na yun, may legal action po ba?
Oh, um, ah, yung abogado ko nag-apila na sa Court of Appeals para questionin yung pag-freeze nila sa ano sa property ko.
Actually, Mayor, binawi ito ng PDEA. Sabi nila parang may error raw, sabi ng PDEA Regional Office 8. Ano yung reaction niyo dito, sir?
Binawi ang
Binawi yung statement regarding doon, pero kumalat agad ito sa media eh.
Tinanggal sa post.
Tinanggal sa, sa post. Saka pinagbawalan talaga kami magpalabas.
Pinabawalan kami nilabas yun.
ah
Dito sa Region 8.
Ano sa tingin niyo yung parang motibo nito? Or talagang human error lang ba? Or meron something?
ang siguro hayaan na lang natin sila kung tayo na lang mag-isip ng kung anong isipin natin, kung ba't nangyari ang mga ganong pangyayari.
Pero may isang isang politiko, question niya ang PDEA. Parang may alam talaga siya sa sa kalakaran eh.
So currently, Mayor, you have no pending cases.
Uy, nakita ko yun sa Richard Gomez na na page no? Parang bidang-bida eh.
Yung apat na illegal, ah, illegalista.
Oh.
Ayun. Kasama doon si Mayor Kerwin Carwin, si Kong Chi Kao.
Oh. Ako.
Bigla na, pero nawala. Hindi ko alam kung bakit nawala din sa
Oh.
Tinanggal na maskara ata.
Currently, Mayor, may, uh, may any pending cases po kayo?
Ah, meron pa akong pending cases, yung AMLC na lang. AMLC case, AMLC cases. No? So, hindi kampante ako na ano, ano din yun, ma-acquitted ako doon or ma-dismiss yun. Kasi dismiss na ang mga drug cases ko eh.
So currently, nasaan yung mga properties na yun?
Na-freeze, na-freeze lang.
Pero nandito sa
Oo, nandito pa rin. Yung iba, yung mga sasakyan ko nandun sa sa parang is, is, stockage ng ano.
Sira na lahat.
Oh, sira na.
Hindi, sira. Dito sir.
Oh, si, kung sino man yung chismosa o chismoso ng mga politiko, halika kayo, ipamigay namin yun. Ipaayos nyo lang. <laughs> Nabulok na eh.
Yung Zealand, Mayor.
Ay, wa- hindi, wala yun. Hindi naman yan sa akin eh. Sa ano ko yan, sa auntie ko. Ako lang ang nag-manage. Ang aking pangalan ang nagkuha ng business permit. So, pero ang owner talaga sa property is not me. It's my auntie.